Arestado ang isang regional level most wanted person sa kasong sexual assault sa isinagawang manhunt operation ng pulisya sa Laguna. Ang ulat mula kay Patrolwoman Mary May Sarturio.
Timbog ang isang most wanted person ng Calabarzon matapos magsagawa ng manhunt operation ng mga tauhan ng Pila Municipal Police Station gamit ang body-worn camera at A R D kasama ang Lucena Component City Police Station sa Purok Sampaguita, Barangay Silangang Mayao, Lucena City, Quezon. Kinilala ni Police Major Abelardo D. Jarabejo the third, Chief of Police ng Pila Municipal Police Station, ang akusado na si alias Rodel, residente na nasabing barangay. Ang akusado ay nahaharap sa kasong sexual assault twenty-seven counts, kaugnay ng Republic Act seventy-six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may inirekomendang piyansang four million six hundred eighty thousand pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Pila M P S ang sospek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ayon sa post ng netizen sa kanyang F B account, pinuri at pinasalamatan niya ang hanay ng kapulisan, partikular ang Pila M P S ng Laguna sa pamumuno ni Police Major Abelardo D. Jarabejo the third sa pagkakahuli ng nasabing akusado. Sabi pa sa huling message niya, "Justice served." Mensahe naman ng ating magiting na Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office na si Police Colonel Gavin Melway Unos, hangad ng kapulisan ang maipagkaloob ang hustisyang nararapat para sa mga biktima ng kriminalidad. Hindi kami mapapagod sa paglilingkod at pagbibigay ng proteksyon sa ating mga mamamayan dahil iyan ang aming sinumpaang tungkulin.
Mula rito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Mary May Sarturio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.